So ayun mga ka-idol, magandang gabi po. So ngayon ay uh, nandito tayo sa taas, sa rooftop. At uh, ito, uh, nagpapahangin lang mga ka-idol kasi hindi tayo makatulog. So yun nga mga ka-idol. At uh, habang uh, ako'y nagpapahangin, nakita ko to mga ka-idol. Nakakatuwa lang uh, panoorin mga ka-idol kasi yung bang ang dami mo nang iniisip ay uh, dumaan pa to at uh, sa pag-scroll ko ay nakita ko mga ka-idol. So ayun, uh, dahil nga <laughs> natuwa ako, uh, pinanood ko na mga ka-idol. Ito siya oh, nakakatuwa lang mga ka-idol, nakakatanggal ng uh, nakakatanggal ng stress mga ka-idol. So ayan, panoorin po natin siya. No, <laughs> ito pare daw mga ka-idol. <laughs> Nakakatawa mga ka-idol.
Galing ah. Yung galing ka na. Galing ah. Galing ah. Oh, galing ka na. Pilido ko yan. Ito.
Ayan. May talent to, may talent mga ka-idol. Iba yung talent niya mga ka-idol, nakakatawa.
King, king.
Hanip.
King, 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 king.
Ibang klase. Ibang klase yung talent niya mga ka-idol. So yun na mga ka-idol. Shout out sa'yo kung sino ka man. Shout out sa'yo. Ibang klase yung talent mo. Nakakatawa.